Mipadayag og komento ang pipila sa mga residente diri sa General Santos City, ilabi na ang mga nagatrabaho og pribadong sektor, may kalabutan sa pagpalimita sa ihap sa holiday sa nasud. Una nang gibutyag ni Senate President Francis Escudero nga usahon na lang ang ubang holidays, gumikan ilang nasayran nga halos tugbang na sa usa ka bulan ang holiday sa nasod.
Di ba? May holiday yung syudad, may holiday yung munisipyo, may holiday yung probinsya. May national holiday, may religious holiday, di ba? Which makes us less competitive. Tingnan nyo halimbawa ang Estados Unidos, meron silang President's Day. Lahat ng magagaling nilang presidente, pinagsama-sama nila sa isang araw na lang na holiday. Tayo, hindi. May araw ng kagitingan, may National Heroes Day, bawat bayani, nung pinatay sila, may holiday na naman, di ba?
Apan sa opinyon ni Arnoflo Castador, daghan pang problema sa nasod nga mas angayang iprioridad sa gobyerno. Inay ang pagtuon paunsa limitahan ang mga holiday. Kapin pa nga usa kini sa kalipay sa mga trabahante ug pribadong sektor sama niya.
So siyempre kung holiday, so madouble double pay ko na. So daw kay na nga katabang sa nagaasa lang sa minimum wage sa mga private sectors. Isa pod ang mga panaliton karon, kuan na kayo, taas na kay inflation rate ba. Nya ang katong nagaasa sa minimum wage, so ginasakto-sakto lang nila ilang sweldo. Siyempre na mga estudyante, ang mga anak ana, tapos dag na to nga income unta.
Dugang niini, inay ang nahisgutan nga nakatabang alang ngadto sa mga minimum ang sweldo.
Daghan daghan pa man og i-implement siguro nga mga balaod siguro gawas ana. Pareha ng mga kriminalidad ana, dapat diha sila magtutok mga unsa ba, dagdagan ba ang mga mga public nga mga school nga unsa ba matabang sa mga estudyante nga dili kayo bugat sa mga ginikanan, hospitalization, dapat inana ang ilang mga kuan og mga transportation sa syudad.
Taliwala niini si Jovito Rabacal, uyon sa pagtuon, paunsa kini limitahan sa mga mambabalaod.
Okay lang gyapon sa kuha kung bawasan nila ang holiday. Kay siyempre, naanad naman ta ng panarabaho nga og ako lang, uh, basta naala income kada adlaw na atong mga no work no pay, itong mga wala sila naga double pay og holiday.
Dili uyon ng estudyanteng si Dale Cervantes, gumikan maorasab sumala kini ang ilang kalipay.
Siyempre walay pahuway niya, naa poy uban nga mga ginapangbuhat ba kung lain kayo kay para makapahuway ug maka-enjoy. Maka-enjoy, makalaglag ana.
Usa sa nagtukmod sa pagtuon niini sa mambabalaod, mao ang gikinahanglan sa ubang kompanya, ang pagbayad og double pay sa mga nagatrabaho. Gawas sa nahimong less competitive ang mga Pilipino sa ilang trabaho tungod sa kadaghang holiday sa national ug lokal.
Away yan eh.
Pero hindi naman kailangan gawin ngayon. Simulan lang natin yung proseso. Hayaan mo mag-percolate siya, mapagpasan. Because I tell you, it's making our the Filipino workers less competitive. Because our our competitors from other countries aren't requiring um, um, these companies to pay double.
In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile, Brigada News.